Hi guys! For today's video ay bubuksan na natin yung ating baul. Nawala ng laman guys. Wala na yung aking ipon challenge kasi pinang ano namin, pinang gastos-gastos sa araw-araw. <laughs> Ayan na lang. Ita-try ko nga pala to guys, isanla kung magkano. Kasi bayaran ng bahay bukas. Wala kaming pambayad. Wait lang. Yan guys, isasanla natin yan. Papacheck ko siya sa ano mamaya sa pawn shop. Tapos itong isa. Yung necklace guys, hindi ko pa to napacheck simula nung in-order ko sa ano. Pero legit naman siya guys na eighteen karat gold to. Pero hindi ko alam kung mura ko lang naman siya nabili, two thousand, bali, bali two four yata. Pero pwede naman siya maisanla, mga one five yata ang sanla nito or hindi ko alam. Pero ipapacheck ko siya sa ano, sa pawn shop. Hindi to sponsor guys ha. Ito. Ito naman guys, pina-check ko na to. four seven yung ano niya to, yung sanla. Tapos, pwede na namin pambayad ng bahay yung three thousand. No? Diba? Makakabayad na ako ng bahay lang dahil dito sa singsing na to. Pero kung hindi na to matutubos, sayang. Pero kung matutubos ka, matutubos ko pa, hindi good luck. Pero parang magkaiba yung kulay, no? Baka fake tong kwintas, charis. Diba? Tignan mo. Ito yung binili ni... Tignan nyo naman yung magkakulay tong singsing. Tapos yung ano. Di ko alam tumingin ng mga gold. Pero to try ko to guys. Sa pawn shop. Kaysa naman wala kami pambayad ng bahay. Yan, mas maganda talaga mag-invest ng ganito guys. Para naman may silbi. Pag wala ka ng ano, malamon or ma <laughs> malamon talaga. Yan, dadalhin ko to ngayon sa pawn shop. Nakigamit, nakigamit lang pala ako ng cellphone guys kay Gab. Ngayon tayo magbibideo kasi at i-upload natin agad kasi mamaya, nako. Hindi yun, ano, ayaw niya magperam ng cellphone. Bawal daw mag-video sa cellphone niya mga <laughs> kasi cellphone daw niya yun. Sira kasi yung cellphone ko guys. Kaya abangan nyo guys kung magkano lahat itong masasanla ko. Update ko mamaya guys. Ito na yung ating resibo. Hindi ko na ipapakita. Yan. Pa jewelry. Pawn shop. Ganyan lang. Kasi pag nakita ko masakit. Char, ayan yung price niya. Pinasagad ko na siya guys. Pero sana matubos ko pa. Um, five thousand basta something.
Good luck na lang. Sana matubos ko. Yun lang. For today's video. Bye!